Good morning. Tara, magluto tayo ng sinangag. Mekos-mekos na natin yan mga insan, no? Malagkit yung kanin natin kaya medyo pahirapan. Ito nga pala yung mga ilalagay natin. Simulan na natin, painitin natin yung kawali. Lagyan na rin natin ng mantika. Pag mainit na, ilagay na natin yung bawang. Haluin lang natin ng konti, tapos ilagay na natin yung carrots. Pag medyo malambot na yung carrots, ilagay na natin yung itlog. At halu-haluin hanggang sa maluto yung itlog. Pag naluto na yung itlog, ilagay na natin yung repolyo. Haluin lang natin ng konti, tapos ilagay na natin yung kaning lamig na hinalo natin kanina. Pagpasensya nyo na yung kaldero ko't namumuti na. 6 na taon na kasi kasama yan dito sa Japan. Pagkalagay ng kanin, lagyan na rin natin ng asin. Nilagyan ko rin yan ng toyo, paminta. Nilagyan ko rin ng oyster sauce at ng magic sarap. Pwede rin betchin kung meron kayo. Pagkatapos hinalo-halo ko na para kumalat yung mga pampalasa hanggang sa maluto. Yun, luto na. Pagkatapos yan, isasalin lang ulit natin sa kaldero kasi gagamitin natin yung kawali para magluto naman ng ulam. Ngayon, magluluto naman tayo ng ulam. Lulutuin ko lang ngayon ay pritong itlog tsaka pritong okra. Ready na ang lahat. Tara na, kumain na tayo.